Mahal naming pamilya sa pananampalataya, ngayong bagong araw at simula ng Hulyo, buong puso namin kayong tinatanggap sa presensya ng Panginoong Hesus. Tunay na napakabuti ng Diyos. Binigyan niya tayo ng panibagong pagkakataon, panibagong simula, at pag-asang puno ng kanyang pag-ibig at biyaya. Marahil marami sa atin ay pumapasok sa buwang ito na may dalang pagod, takot o bigat ng nakaraan. Ilan sa atin ay may sugat sa puso, may mga tanong na hindi pa nasasagot, o mga pangarap na parang malabo pang matupad. Pero ngayong araw, anyayahan natin ang Diyos na muling magbukas ng pinto ng kalayaan sa ating mga buhay. Sinabi ni Apostol Pablo, "Pinalaya tayo ni Kristo upang maging tunay na malaya, kaya't manatili kayong matatag at huwag nang paalipin muli." Galatia five one. Ama naming Diyos, salamat po sa kalayaang iniaalok mo sa bawat isa sa amin. Hindi na kami alipin ng kasalanan, kahihiyan o mga lumang sugat ng nakaraan. Ang iyong biyaya at pag-ibig ang nagbibigay sa amin ng lakas upang bumangon, magpatawad at magpatuloy. May mga pagkakataon na parang nakakulong tayo sa takot, guilt o mga masamang nakasanayan. Ngunit sinabi ni Jesus, kapag ang anak ang nagpapalaya sa inyo, tunay nga kayong magiging malaya. Panginoong Hesus, inilalapit namin sa iyo ang aming mga pamilya, mga anak at ang aming mga puso. Palayain mo po kami mula sa mga tanikala ng duda, galit at pagkakabigo. Basbasan mo ang bawat isa ng bagong pag-asa at panibagong panaginip. Banal na Espiritu, lumapit ka at gumalaw sa bawat sulok ng aming buhay. Linisin mo po ang aming alaala, palitan mo ng kapayapaan ang aming mga takot, at bigyan mo kami ng tapang upang harapin ang bawat hamon. Ayon sa Awit one one eight five, tumawag ako sa Panginoon sa gitna ng kagipitan. Sinagot niya ako at inilagay sa maluwag na dako. O Diyos, sa buwan ng Hulyo na ito, dalhin mo kami sa mas malawak na lugar sa pag-asa, pagpapatawad at bagong simula. Alisin mo ang lahat ng masikip at mabigat at punuin mo ng liwanag ang bawat bahagi ng aming buhay. Panginoon, idinudulog po namin ang bawat magulang, bawat anak, bawat kabataan at nakatatanda na nawawalan ng pag-asa. Palayain mo po sila mula sa anumang gumagapos sa kanilang isipan at damdamin. Bigyan mo po kami ng lakas na tumalikod sa masamang gawi at yakapin ang tunay na kalayaan sa iyo. Idinadalangin ko na sa bawat tahanan ay dumaloy ang kapayapaan, pagmamahalan at pagkakaisa. Punuin mo po ng biyaya ang bawat relasyon, trabaho at panaginip.
Jesus, Ikaw ang aming pastol at tagapagligtas. Maraming salamat po sa iyong pagmamahal, paggabay, at kapangyarihang nagpapalaya sa amin araw-araw. Ngayong gabi, hinihiling namin ang iyong basbas sa proteksyon. Patulugin mo po kami ng may kapayapaan at panibagong lakas. At sa bawat paggising ay ipaalala mo sa amin na kami ay tunay na malaya dahil sa iyo, Panginoon. Kung ang panalangin na ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat ang Amen sa mga komento at ibahagi ito sa kapwa nangangailangan ng kalayaan kay Kristo. Huwag kalimutang sumubaybay sa aming channel para sa mas marami pang panalangin at salita ng pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, kami nanalangin. Amen.